Kaya sa akin mga boss, advice ko lang sa inyo, pumili na kayo ng mekaniko na tutulong sa inyo, hindi yung lulu- ilulubog kayo, gagastos. Mga boss, uh, magandang umaga sa lahat. Ayan, uh, tag-ulan ngayon mga sir, may dumayo sa ating dalawang motor. Uh, si boss, taga saan ka sir?
G M A Cavite.
J M Cavite, tapos si sir, Pasig.
Pasig City.
Aring si sir, Pasig pa sir, no?
O, Pasig ko.
Uh, ayan, hindi ko nila papakita sir. At eh, ayaw ko din. Ayan. Uh, magkano sir nagastos mo sa unang refresh?
five mil.
twenty-five thousand. Uh, wala yung ano sir. Ibig ko sabihin, top overhaul lang. Ayan, ayan.
Tapo ba lang?
Paging Kumil, sabi ni Idol, Pasig ka ano sir?
Pasig.
Ang kay boss naman, uh, maingay, taga Cavite ano boss? Ayan, uh, nakita namin agad, tanggal na yung bakal, tsaka manual, balik namin sa stock. Yun nga sinasabi ko mga boss, walang problema ang manual, basta ikay nakakaintindi. Pero pag hindi, dapat stock lang. Ayan. Balik tayo sa kay sir. Itong kay sir, mga boss, payo ko lang. Hindi ko naman lahat marurunong mga boss. At saka lahat naman ay ginagawa ang paraan na maayos ang motor nyo. Ayan. Para sa akin naman, walang pilitan yan. Pwede kayong hindi sa akin. Kung saan man nyo gustong pagawa, walang problema. Ito lang, ina-advise ko lang. Para hindi naman mangyari katulad ng kay sir, by five mil, may resibo pa. Pero hindi ko papakita resibo. Masama naman yung maninira tayo mga sir. Ayan. Ah, itong kay boss na chrome bore, ah, sixty-eight millimeter, ang benta sa kanya, nine five sir. Ah, dito ka sir. Ayan. Magkano sir?
nine five yan, dito sa akin yung black.
nine five. Ito mga boss, wala pang limang libo sa totoo lang. Pero sadyang ganon. Ayan, sa price pa lang, napakalaki. Sa carb sir, twenty-eight.
one two.
one two, class A, pwede na yan. one two. Pwede na yan para sa akin. Tapos mga sir, bukod doon, ang pinalitan lang ay timing chain, uh, guide, uh, stock tensioner, wala daw pinalitan. Sahid sir, anong ginawa?
Yung mga bulb bag ko niyan, mga ano.
Sabihin natin apat na bulb, one six sa amin.
Tapos may iba pang mga maliliit eh.
Shims, uh, two forty isa.
Hmm.
Ay di sa apat, eh, pagpalagay natin one two. one six at saka one two, three, three six, ah, three eight, three eight. Ang cam sir, walang pinalitan.
Wala.
Oh, goods. Ang block sa twenty-five thousand na nagastos mo sa refresh, hindi din sa kanila binili. Sa ibang tao.
Sa kanya ko nabili yan nung una. Tapos yung, yung pinare-refresh ko yung gumastos ng ano, benching ko.
Ah, binili mo muna sa kanya.
Hmm.
Tapos, pagbalik mo, twenty-five mil.
Hmm.
Yan mga boss, napakalaki na yung twenty-five mil na nakagastos. Sa refresh, ang pinalitan lang daw, apat na valve, ah, timing chain at saka ito, ah, guide, tensioner, hindi daw nagpalit. Tapos yung block, Uh, bukod pa ang bili nito daw. Sa block pa lang mga boss, parang dalawang block na rin ang binili mo. Kaya sa akin mga boss, advice ko lang sa inyo, pumili na kayo ng mekaniko na tutulong sa inyo, hindi yung lulu- ilulubog kayo, gagastos. At saka ang payo ko naman sa inyo mga sir, pag kayo yung magpagawa, kahit may marami kayong dalang pera, ay huwag kayo ng oo ng oo para hindi nga mangyayari sa inyo. Katulad nung kay sir, ang laki ng nakagastos. Bago eh, ah, madalit sabi, ayos naman sir ang gawa.
Medyo ayos naman po.
Tumino naman.
Konti.
To.
Kasi pagdating limang araw, bumalik pa ako sa kanila eh.
Pagbal- pagbalik mo, may ag.
May pinalitan na naman. Tapos bayad na naman ako ulit.
Bayad na naman uli.
Pati labor.
Ayan. Kaya mga boss, uh, ito sa amin mga boss, uh, nagbibigay din kaming warranty katulad ng nga sa iba, sinasabi ko naman two months warranty. Dahil ang refresh, hindi naman ang lahat natin pinapalitan. Ano, chine-check lang natin kung ano yung sira at saka yung tatagal na parts. Katulad nito, pinapahanda ko lang sa, sa inyo, budget kayo ng seven K uh, refresh. Bakit mura? Kasi mga boss, ang presyo ng parts namin is G P, sa kasa, ganun din ang presyo. Hindi namin tinataasan, hindi namin kayo ilulubog. Iaangat namin kayo. Kasi hindi lahat ng nakarider ay mayaman mga boss. Para sa akin, maghanap na kayo ng mekaniko na goods naman gumawa at saka yung presyo ng parts ay katamtaman lang nakakayanin nyo. Hindi yung katulad dito kay sir. Umuo ka na lang sir kasi wala ka na magawa.
Oo nga po.
Ayan, shout out mo muna ang taga-Pasig.
Pa-shout out taga Pasig lahat dyan.
<laughs> Bahala na kayo pumili, sabi mo.
Oo.
<laughs>
Walang problema kung sumu- sumubok ka sa ibang ano, mekaniko.
Ayan. Ayan si sir nagsabi. Kaya kahit malayo, nag-uulan mga sir. Dumayo na na sa atin si sir kahit na ulan para sumubok din kung bakit napakamura. Kasi sabi ko sir, pitong libo lang no.
Hmm.
Ayan. Katulad din nung kay sir, hindi gagastos ng pito. Kaso gusto niya palit daw ng car. Yung ingay papalitan, aayusin din daw. Kaya natos namin, racing C D I din sir no.
Ah, P D I.
Aabot ng kay sir, carb na kuso, uh, tapos racing C D I, tapos refresh, tsaka mga chin, ayan, guide, check namin yung head. Aabot ng onse, o onse lang yan. May carb na siya, na kuso. thirty, meron na siyang ano pa, si racing C D I. Gayon mga boss, dapat katamtaman lang, hindi yung papatayin ng customer. Yun lang mga sir, sana eh, nakatulong sa inyo ang video ito nang hindi mangyayari sa inyong twenty-five thousand. Kakapiranggot lang naman ang pinalitan.